Dito, somewhere here. Oh, dito. Oh, bago na kasi yung building.
Nay, upo lang, Nay.
Pero dito yun eh. Ha? Lumipat na.
Nay.
Oh. Eh, kaya ko kinukwento yun, eh si Joaquin, kasi yan, pagka nung araw, lalo na kayo rito sa Herbosa, hanggang doon sa Tinapahan, o sa looban, no?
Nay. Upo lang kayo, Nay. Kita naman, Nay.
Eh pag madaling araw, paikot-ikot ako sa patay dito. Eh si Joaquin, uh, mahilig yan magpa-uwi ng uh, uh, lechong kawali sa Ugbo.
Kami yung upo dyan, okay lang. <laughs> Kayo nakatayo. Di ba?
Uh, noong bata yan. At uh, saka yung puto bumbong. Eh dito ko dinidisgrasya yun eh. At saka doon sa Ugbo, yung uh, kay Eddie, uh, saka kay Rado, nung araw. But then again, uh, ginugutom ko lang kayo. Mamaya naman, may bingo na naman eh. Sa aking uh, mga minamahal na lolo at lola, uh, I love you. Okay, marami pang utang sa inyo ang Maynila. Uh, pero steady lang kayo sa Gedli. Basta, ito naman, eh, natutuwa ko. Kung pwede makisuyo, move kayo konti. Maraming magagandang nurse doon eh. Uh, uh, move kayo konti. Uh, may bayad din yan. Uh, etneb, etneb. Uh. Sa ating uh, mga batang Maynila, sa ating mga nanay tatay ko, sa ating mga B H W, barangay nutritionist, at doctor and nurses, our frontliners in medical care or health care, to our partner, PhilHealth. Uh, tabong-tabo tayo sa PhilHealth ngayon. Uh, ang PhilHealth ngayon, uh, very aggressive in helping the city of Manila. Uh, kasi alam nila talagang wala tayong kapera-pera. And I'm really grateful na ang PhilHealth ay lagi nakatutok sa atin para ma-maximize natin ang resources ng national government. No? Para naman, pag uh, yadba ng PhilHealth, tosgas naman ng City of Manila. O, makabibili tayo ng mga bagong E C G machine, mga computer health center, even tablets for our B H W. This costs money and this can deliver efficient management of database, which is very important in policy making uh, ng inyong pamahalaang lungsod ng Maynila. Kaya sa Phil, palakpakan natin ang PhilHealth. Uh, uh, ang D O H, oh, uh, alam niyo po, mga nanay tatay ko, mga batang Maynila, ito po, itatangos niyo ng ilong. Tayo na, and I can honestly say this, I think the largest, the biggest health provider as local government unit in the entire country.
forty-four health centers. Just imagine, and growing because we're building more uh, in the likes of uh, other places and uh, re- bubuhayin ko muli yung isang katulad ng komunidad natin doon sa Dangka, uh, Santa Mesa, na dating Pamana Health Center na ginawa lang ng kung ano-ano ng mga politiko doon. Binabawi na po natin at ibabalik ko yung dating health center na para sa mga taga Santa Mesa. Now, we are on track. Nasa tamang biyahe na po tayo na para maging pito ang ating ospital sa lungsod ng Maynila, ang Baseco Hospital. The O P D is now open. Tatlong taon yon. Nga nga. Hindi binuksan. Pero nabuksan na natin. Ang tumatakbo ngayon ay O P D. Then, recently, thanks to Junior Ibay, Jesus Tagapardo, yung anak ng misis ko, Joaquin Gologoso, Jose Lim, Jose Lian, kompleto na tayo. At siyempre, ang chairwoman ng Committee on Health, no? Doktora Irma Alfonso. Yan yung mga konsehal na yan. Lalo si Irma, naipasa na sa Konseho ng Maynila ang organizational structure to make it official and permanent at magkaroon ng kasiguruhan yung ating mga medical frontliners na ma-hire at madidestino sa Corazon Aquino Baseco Hospital. And yesterday, lahat ng hiningi ng anim na ospital, gamit, inaprobahan na po ng inyong health board o City Health Board. Ang problema na lang dyan, sino mauna? Oh, eh nakaposas yung kamay ko sa Chape eh. Oh. But uh, we will make sure uunahin natin yung nasa Baseco para may building sila, may pasilidad sila, may equipo sila, may medical professionals sila. At online to our accreditation of level one uh, hospital uh, and going to help. Sabi kanina nito, nasa forty mil mahigit ang uh, sinasakop nitong uh, Magsaysay. Yung Baseco Hospital will serve one hundred thousand. Isang barangay lang po yun.
That's how hard it is sa kanila. Napakahirap ng katatayuan nila doon. O tayo, maswerte tayo dito sa Herbosa, sa Tondo proper, isang kembot mo lang, may health center na. Pagka eh, medyo bumigat-bigat pa pakiramdam mo, mamimili ka. May national government, Tondo Medical, sa norte. Sa eastern side, dalawa. Jose Reyes at San Lazaro. Oh, yung mga nabuntis naman ng Pebrero, oh, meron naman tayong Fabella. Yan ay mga national government. Sa south of Tondo, we have got Andres Bonifacio Hospital, pag-aari ng Maynila. And, of course, yung ating partner, U P P G H at P G H. At nais ko po uh, iparating sa inyo uh, sa tulong. Tama po yung sinabi ni uh, Congressman na uh, Ernix Dionisio. Kapag ang national government, local government is in synchrony, ito ang pruweba at resulta. Oh, ito naman ang gusto ko ipabatid sa inyo. With the help of P G H and U P P G H, alam ko tayo mga taga-Tondo, marami tayong minahal sa buhay. Sa sobrang dami niyong minahal, barado na mga puso niyo. O, kung sakasakali, I will take this opportunity ha, kasi pera niyo to eh. Kaya lamang nalulungkot ako maraming hindi nakakaalam. Kung sakasakali kayo ay mag-angiogram, mahal ba ang angiogram? Super mahal. Minimum of fifty, maximum of eighty thousand pesos. Angiogram pa lang. Eh pagka natuluyan ka, i-angioplasty ka. Tama mali? At ang pinakamura dyan, three hundred mil. Ang kalagitnaan niyan, median price o median cost, five hundred thousand. At ang pinakamahal niyan, one million pesos. Now, may awa ang Diyos. Matter of time. Ilang linggo na lang, baka mag-qualify na tayo. But for now, may libre tayong angiogram sa ospital ng Maynila. Yes. Yung sinasabi nilang mga inutang ko noong panahon ng pandemya, which tinatayuan ko kahit saan tayo magpangita, kahit sa intersection pa ng Velasquez at Herbosa. Tinatayuan ko yun sapagkat yung mga bagay na binili natin ay bagay na pakikinabangan ng tao. Alam nyo ba na may M R I machine tayo? M R I machine.
Nasa ospital ng Maynila. May C T scan machine. Bukod dyan sa G A T, meron tayo sa ospital ng Maynila. Cath Lab, tatlong taong hindi ginamit. Three years. Ilang buhay kaya ang naitawid natin para sa angiogram? But fortunately, I have a dedicated and found a dedicated director of Manila Health Department through Director Grace Padilla. We've been partnering to, with PhilHealth, D O H, U P P G H, and what you call the cardiovascular interventionist. Tama kaya yung sinabi ko na, uh, oh, konti na lang, papasa na ako sa medical school. Eh. Remdesivir, tocilizumab, molnupiravir. No, lahat na yata ng mga mabibigat na bigkasin na pangalan ng gamot at gamit. No? But, you know, kaya ko po yan sinasabi sa inyo, uh, dala ng yung mga sulat ninyo, nababasa ko. Nababasa ko po eh. Eh di ba, dinideliver minsan sa inyo yung tulong ng lungsod. O kinakatok kayo sa gabi, sa madaling araw, tanghali hapon. At inilusad pa natin yung Kaagapay uh, uh, program na kung saan ang gobyerno na ang bumababa sa komunidad at kausapin yung utaw at yung anong kailangan ng utaw, masolusyonan agad ng pamahalaan, maibsan agad. So, kaya po mga nanay, tatay ko at lahat ng mga nakikinig sa palipaligid, M R I machine, C T scan machine, ultrasound four D, X-ray, mamili ka, mobile, I mean movable, in the hospital, or stationary, cath lab. Oh. Tapos, huwag kayo mag-alala ha. Ito, pag nag-qualify na tayo sa angioplasty procedure, ha? Kasi meron lang tayong binibilang na numero. Pag na-qualify na natin yon, we're gonna conduct, maggagawa na tayo ng angioplasty. Huwag kayong mag-alala. Alam ko mahal ang barbula. O, mahal yung tubo na nilalagay sa ugat ninyo. Kaya mag-alala, nagtabi na po ako kahit wala tayong kapera-pera. Kaya tanungin niyo si Irma, tanungin niyo si uh, uh, Director uh, Padilla. Nagtabi na po ako ng twenty-five million. Nakalutang po yun. Naka-float po yun. At any time, any John Doe and Mary, sino man, mayaman, middle class, mahirap, mangangailangan ng angioplasty, wala kayong tosgas. Zero. Literally zero. Bibili namin yung barbula, o tawag ko lang kasi doon barbula pero may scientific name doon. Mga spring yun, spring. O, para ibuka yung inyong mga nagbara ugat sa puso. Kasi ang katwiran ko dyan, Mahirap maging mahirap. Lalo na kapag may sakit. Sa totoo lang. Minsan dinadiagnose ka pa lang, hindi ka pa kumpirmado sa problema mo sa pangkalusugan, umaayaw ka na. Dahil sa diagnostic process pa lang, tukod na tukod na ang tao. Kaya ang ibang nanay, ibang tatay, imbis na ipagamot ang kanilang sarili, ipakakain na lang sana. Kaya ayaw kong mangyari yun sa inyo na maging deprived kayo ng mga ganong mamahaling procedure. And I'm happy today, masaya ako ngayon. Ay tingnan ninyo naman. Ha? Parang private na itong ano ninyo, health center ninyo. O, palakpakan natin si Dionisio. At least hindi niya nilagay sa flood control. Ah, totoo naman. Oo, eh, maraming uh, pinakita sa akin si Ernix. O lahat, inaprubahan ko. Bakit? Eh, kapakinabangan ng tao. Pati yung mga kalaban kong congressman. Totoo. Nagpunta sa akin. Kahit na napagsalita nila ako ng hindi maganda nung araw. I don't care. Eh, yung salita nila, puso't damdamin ko lang ang nasugatan. Pero bakit ko idadamay ang mamamayan? Totoo lamang. Eh, total, pride lang naman yun. Ang dami naman fried chicken sa Herbosa. Ay, simula sa Arten hanggang uh, <laughs> Sunday. Ang daming uh, tusok-tusok dyan. Mamili ka na. What I mean is that sometimes in leadership, you don't involve your personal bad experience with other politicians. Kasi nadadamay ang tao. Kaya ako, eh, sinasantabi ko na yung pride, pride. Ang importante, makaraos kayo. O, yung mga politiko na iba't iba ang kulay, eh, puro mema lang yung mga yon. Hindi naman kasi nila naintindihan yung katatayuan ng tao. Pag nag-away-away ang mga politiko, sino kawawa? O, di ba naalala nyo na nasa Don Bosco tayo? Ano sinabi ko noon nung kampanya? Eh, masyado nang nagagalo sa mga politiko. Pagtapos ng halalan, sila bati-bati na. Oh, tama ba?
Kaya ako ayoko talaga. I will always compete politically. But there is time for that. But once the people decided already, we together should work hand in hand. O tingnan po ninyo, eh ako po ay uh, hindi kasapi ng administrasyon. Pero anong ginawa ko po? Dahil wala tayong pera, bagay, sanay naman tayo mga taga-Tondo na walang pera. Pero ang dami nating pangarap. Ang dami. Sabi nga ni Presidente, ang dami mo namang iniisip sa Maynila. Sabi ko, Mister President, nung pandemya nga eh, tinodas namin to, tinodas namin to, tinodas namin to, tinodas, in two years, lahat. And even him, when he saw what happened in three years nung pandemya, o hindi ko pa binilang dun yung chicha. O tama ba? Walang nagutom sa Maynila noong pandemya. Ibig sabihin, I have all these aspirations for the people of Manila. Anong ginawa natin? Dahil wala tayong tsape, ginamit ko na abilidad ko. O, eh, binibenta ko yung idea sa kanila. Eh baka bilhin eh. Eh pagka binili, sino ba may pera? National government. Pag ginawa nila, oh, kanila na kredito, legacy nila. Good, I'm happy for them. Will I be happy kung makikinabang ang mga taga Maynila? Oo naman. Ganon ang pagiging ama ng lungsod ng Maynila. Kaya kita yung mga chairman nyo, pinatawad ko yung mga yan. Ah, kilala ko naman eh. Pero tingnan niyo sila, kahit kayo magtanong sa kanila, wala silang narinig sa akin. Why? We have to move on. Always way forward. Just uh, remember what happened in the past. But we cannot keep on looking back. Pag lagi tayo nakalingon sa likod, madadapa tayo. Abay, bakit? Hindi natin nakikita yung ating tinatahak. Tama, mali? Magas- masakit magkabakokang, ha? Una, gasgas lang yan pag napabayaan yan. Oo. Pag wala kang pambili ng penicillin ng dekada eighty, magiging bakokang yan. Oo. Alam mo yung hi- kinakamot-kamot mong ganyan. Ang kate. Hindi, ibig sabihin, the way things should be done, we, we, politicians, no, we should not involve our personal feelings towards one another. Kasi one, is, one thing is common. Hinalal tayo ng taong bayan. At ang utang na loob natin ay sa taong bayan. Kaya mga nanay tatay ko, oh, meron pa ako extra good news sa inyo. Ano Nadali nyo na yung insure. Tama ba? O pagka ang doktor ninyo, niresetahan kayo ng insure, edi ang mahal. Magastos. Kamag-anak nyo, o may sakit. O itong health center na to, may insure to.
Oh, pero hindi katulad ng pagbigay namin sa katulad ng regular. Oh, pero kung may mga sakit at mga ngailangan, patungkol sa ganitong, uh, anong tawag ng uh, PhilHealth? Nutrition, ano? Uh, hindi, nutritional uh, supplement. Oh, nakakailangan na may sakit, available dito yun. Pero, while supply lasts. Oh, kaya una-una lang. O sino gusto ng insure? Gusto nyo talaga mauna? Oh, I love you. Uh, tapos sa inyong mga apo, ha? Sa mga apo nyo, uh, meron kami ibabalita sa inyo. Uh, eh naman, humingi lang kami ng clearance para sa mga three years old, four years old. Pero nandyan na yung pera. Nakatabi na. Nakasubi na. Pag nabigyan kami ng clearance ng D O H, sasaya ang mga three, four years old ninyong mga apo. Partida yan, ha? Wala pa tayong pera yan. Oh, magsisilip ako. Magsisilip ako. But again, uh, you know, yung ating mga medic, I love you! Uh, sa atin namang mga medical frontliners, sumaya ba kayo nung nakaraan? Yung medical and non-medical, sumaya ba kayo? Gusto niyo sumaya ulit? Uh, spoiled sa akin yung mga yan. Uh, we're gonna give what is due to them.
Nangayayat na.
Not a single cent will be diverted somewhere else. What is due to them will be given to them. They deserve it. Matagal na napagkakait sa kanila. Pero hindi. In fact, uh, kunwari wala sila rito, lalaki pa yung makukuha nila sa December. Ay, nandiyan pala kayo. Uh, oh, huwag kang mag-alala, steady ka lang. Nadali mo na yung one five, baka tumama ka ulit ng one five. Ah. Huwag mo na maibibingo, ah. Hindi, iraraos ko yan. Eh, kanina, pinirmahan ko na yung sa U D M. Oh, hinahanap ko na lang, twenty million. Kasi sunod-sunod na yan eh. Oh. P W D. Ang natitira ko na lang, na utang ng mga nakaraan. Marami pang utang yung nakaraan eh. Pero, yung hindi ko pa na lang nalilingon, uh, U D M, P W D, at saka solo parent. Yan ang mga uh, sinusunod ko na. Kasi yung lespo, senior citizen, uh, saka yung sa B H W, medical and non-medical, uh, teacher, nakatikim na rin. Although, anim na buwan yun, nakaisang buwan lang sila sa akin. Ano lang, uh, Pasensya na kayo, boka-boka pa lang yung saranggola ko ngayon eh. Magiging guryon din yan uh, pagdating ng araw. So mga nanay, tatay ko, ingatan ninyo ito ha. Panatili, I love you. Ingatan nyo, sa inyo ito. Pagmalasakitan ninyo, uh, panatilihin niyong malinis, huwag niyong hayaan. Mga, mga barangay chairman, kagawad, secretary, treasurer, E X O, tanod, o handa na ba kayo? Naggagayak na ba kayo para sa Big One? O mga S K, Nay, Tay, o tulungan niyo ako magdasal ha. Sana wag mangyari yung uh, uh, inaasahan natin. Pero pumanatag kayo. Let me take this uh, last na. No? Uh, I think this is an opportunity for you to know. Malaman nyo nyo kaagad. Handa po tayo. Nakagayak na po tayo bilang pamahalaang lungsod ng Maynila. We are prepared. We prepared already some activities, gamit, and so on and so forth. Kung mangyari yung Big One. Tanong lang naman dyan, are we prepared enough? Yun, hindi ko kayang i-garantiya. Hindi ko magagarantiya. Sapat na ba yung ating paghahanda, kakayanan? Hindi ko po kaya garantiya. Bakit? Hindi ko po masusukat yung laki at resulta o masamang resulta ng malaking posibleng paglindol sa Metro Manila. Handa tayo. Kaya nga ipanalangin natin na huwag na sanang matuloy. Pero napalibutan na tayo. Visayas, Luzon, Mindanao, napalibutan na tayo. West Valley Fault na lang ang hindi pa gumagalaw. So kaya kailangan natin manalangin. Talaga, sa totoo lamang. Pero, eh, lagi naman may awa ang Diyos. Eh. Lagi may awa. Nakita niyo naman si Blue Eyes. Nandiyan dyan lang. Oh. O sa basketball lang. O, yung ating Poong Nazareno. O, eh, tayo, ano man ang reliyon ninyo, basta importante, ang paniwala nyo, may makapangyarihan sa taas. Huwag yun nasa ilalim ng lupa, ha? O, hindi makapangyarihan yun. O, huhulihin ko yun. O. Pero manalangin tayo na sana'y maging ligtas. Nakagayak kami, pero uh, kailangan lang talaga magtulong-tulong tayo. So, then again, mga barangay officials, no? Uh, good luck sa inyo. Maglinis tayo tuwing Sabado. Ah, Sabado. Linisin natin. O, two joints.
Maglinis tayo. Ipagmalasakit natin ang ating uh, kapaligiran. Again, uh, palakpakan natin Congressman Ernix Dionisio, Konsehal Lim, Konsehal Nieva, Konsehal Domagoso. Ah, sagwa pakinggan, ha? Konsehal Domagoso, parang ako eh. Uh, Konsehal Pardo, Konsehal Ibay, at ang Sharon Cuneta ng Tondo sa katawan. Konsehal uh, Doktora Irma Alfonso. Nay, ito naman. Bilang appreciation, mga taga-Tondo, ipakita natin kung gaano tayo mag-appreciate ng mabuting gawain sa atin. O sabay-sabay nga, mga mamamayan, pasalamatan natin ang ating mga doktor, nurses, B H W, B, barangay nutritionist, lahat ng bahagi, bahagi ng ating serbisyong pangkalusugan na narito sa ating harapan. Pwede ba natin sabihin-sabihin, Ma'am, mahina. Sa letrang B, ayo, malakas. <laughs> Ma'am, Sir, thank you. I love you. Minsan kasi, nakakaligtaan natin, uh, dala ng uh, nakasanayan na natin nakukuha natin ng libre, nawawala na yung pagbibigay natin ng pagpapahalaga. Wala namang masama dahil yun ay obligasyon namin bilang lingkod bayan. Pero a simple thank you will put a smile in our nurses and doctors and other medical practitioners in our medical facility. Tama ba? Oh, I love you. Oh, ano yun? May nawala pa sa atin. Pero napangiti tayo. Kaya naman, ang pakiusap ko lagi sa ating mga naglilingkod sa pangkalusugan, always put a smile on your face. Oh, alam mo, kahit yung may sakit, pag nakita yung doktor gwapo, plus ngumingiti-ngiti pa, gumagaling na kagad yung nanay ko, kinikilig na yun. Oh, mabait pala yung doktor doon sa Magsaysay. Oh, and people will talk eh. And people will appreciate. So muli sa inyo lahat, mga batang Tondo, ayawan niyo. Pumanatag kayo. Hindi perpekto ang inyong gobyerno ng lungsod ng Maynila. Pero I guarantee you, Gaga, pipilitin kong magbuti at maging efficient. Iraraos ko kayo kahit nahirap na hirap tayo. Makakatawid tayo. Ha? May awa ang Diyos. Ha? Muli, congratulations. Masaya ako para sa inyo, mga taga-baryo. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Sabay-sabay, Manila! God first. Thank you.
Maraming maraming salamat po. Muli po palakpakan po natin Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. Tayo po ay dadako sa ating pong uh, ribbon cutting. Inaanyayahan po namin Doctor Grace Padilla, Congressman Ernix Dionisio, ang ating mga konsehal, ang ating pong kinatawan mula po sa PhilHealth, and of course our physician in charge at ang ating mga konsehal para po sa ating ribbon cutting.